Mga kahombre, ang lakas ng trip ng anak ko. May papatayin kaming ipis, patutuluan namin ng kandila. At pagpatay na, ipaprank namin ang mami niya. Dahil meron akong toys na ipis na nabili. Ito, ngayon, mamaya, abangan nyo kung anong magiging reaksyon ng misis ko. Tara! Dahil ikaw ay aming nahuli, ay amin ka na papatayin. Ipis ka. <laughs> Isang patak. Ah! Tahimik ka na ah.
This is the end of your life.
Ah, aray.
Magdadalawa ka, ah.
Ah! Ah!
Mama! Baka masunog yung sahig, Daddy, ha? Baka masunog yan.
Ah! <laughs> Eto na, ipaprank na natin ang misis ko. Okay, maingay. Ayan na.